What's good guys? Today is Sunday, araw ng ating pagsamba at pagtupad. Ay maaga nga tayong gumising at ang all-in nga natin sa dako ay eight ng umaga. Kaya naman ay mukhang puyat pa ang person. Abay ako'y naligo naman diyan ha. Pagising ko nga ay ulang-ulan pa rin, kaya naman chinek natin sa ating social media account kung ano na bagang lagay ng ating weather ngayon. At tuong ulan na ulan.
Signal number two sa northern and central portions ng Quezon, kasama na po ang Polillo Islands, Laguna, eastern portion ng Batangas at eastern portion ng Rizal.
Ay yun nga, at signal number two na pala sa Batangas, kaya pala talagang napakalakas ng hangin at lagabang na nga dun sa aming bubong ang ulan. Ay kami nga ay gumayak na ni Jasmina at kami nga ay malilate na rin sa pagkakataong iyan. Kami nga dalawa'y nagtsinilas na laang. Ay syempre kailangan natin ng jacket para hindi magdumi ang ating mga kadamitan. Ay syempre huwag niyong kakalimutan ang inyong mga payong at kung kayo'y may kapote ay dalhin na ninyo, ay kita mo ga at tuong. Napakadami ng tubig din sa amin. Ay baka matanong ninyo ay pasaan pag si Jimboy, ay tuong bahang-baha at bagyo na ay talagang paalis pa din. Kung di nyo po na itatanong, ako nga po pala ay may tungkulin sa pagsamba ng kabataan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Tungkulin po namin na pangalagaan, gabayan, turuan at paalalahanan ng isang kabataang Iglesia ni Cristo upang maunawaan nila kung gaano kahalaga ang pagsamba. Kaya naman sa kabila ng masamang panahon, sa araw na ito ay patuloy pa rin naming tinutupad ng aming tungkulin sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat sabi nga sa Biblia, ituro mo sa bata ang landas na dapat niyang lakaran at kung tumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan. Nakita ko nga po dito si Ate Fanny at si Ate Vanessa. Hinatid nga daw po nila ang kanilang mga anak. Ay napakasarap lang po sa pakiramdam bilang may tungkulin na nakikita po namin ang mga magulang na sila mismo ang naghahatid sa kanilang mga anak patungo sa pagsamba ng kabataan. Pagkatapos nga naming manalangin ay agad na po kaming umalis upang sunduin ang mga nasa pagsamba ng kabataan. Dahil nga po sa masamang panahon ay kailangan na matiyak namin na ligtas silang makararating sa dako upang sumamba.
Kahit baha ay aming susugurin. Mga panundo lang ng mga bata.
Bilang mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo ay ganito po namin binibigyan ng malaking pagpapahalaga ang aming pagsamba sapagkat sa kabila ng problema, karamdaman, kalamidad ay patuloy pa rin kaming sumasamba sa ating Panginoong Diyos. Ay panoorin niyo naman po si B J kung gaano kasigasig, eh kahit po ang ilog ng Euphrates ay susuungay. Ilang minuto nga lang po ang lumipas ay dumating na nga din po yung iba nating P N K. Ay ari nga po si Baby Luis, ang pinaka-cute sa amin din sa Javier. Ay talaga namang bitbit ng kanyang mame para lang makasamba. Kita nyo naman kung gaano ang pagmamalasakit ng kanilang mga magulang para lang makasamba. Ari nga si Baby Luis ay ang pagsakyot. Talaga namang bitbit ang pujibar at ang kanyang ribbon na iyon. Siya hanggang sa susunod na lang ulit mga bossing. Thank you!